Ming. Ming, alam mo ba? Pamati anay. Alam mo ba may pinatay kanina? Uy, may pinatay na pusa. May pinatay na pusa, Ming. Ming. Nang kanadlok ka. Nagipatay nga iring. Gibungguan sa motor. Patay kayo. Diri na igo, diri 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 na naliog ba? Ming. Naliog, Ming. Patay gid, Ming. Patay kayo lata. Nalata. Nalata ang iring, Ming. Para sa imo kadako. Ming, asa ka padung? Ngani ang iring. Diri banda, Ming, oh, na banggaan sa Ming didigid oh. No, no. Lata ang iring napatay. Ming. Ming. Patay ang iring nabanggaan. Ming. Ano? Napatay ang iring. Ikaw di ka magtabok-tabok sa kalsada. Napatay ang iring kanina, nabanggaan ng lata. Napislat. Napislat, Ming. Napislat lagi. Sa man kapadulong katalawan ba nimo?